Mabigat yun ay.
Ayan mga idol, no? Namin sa ano,
Kaya tignan natin. Pero alam ko kaya.
Agapita.
Hindi ah, ang malalaman natin pag, pagdating doon sa unang akyat.
Ganda mga idol, oh.
Sa dati inakyat ko yon. Yan, sakay ko si Upper.
Diba?
May tao, may tao.
Patras tayo, patras, patras, patras.
Wait lang, pare mo yung stop.
Hmm.
Bibili ka bago. Ako, ako yan.
Mga idol, oh. Ayan mga idol.
Ang imo, mapipi. Guys, ko, nakatapad, panoy.
Ma, wala tayong monopod. Yung isa nating camera nandito.
Helmet.
Kaso hindi nakasalpok yung battery niya mga idol.
Helmet ang pang-video.
<laughs> Ayan.
Tangi, ang papaway labat na na helmet, no, wala yung nahalaan talaga.
Mga ano. <laughs> Ayan. Ako po, madalas malobat yung battery natin dito sa ating GoPro. Sayang yung drone natin ay damage kasi. Sana magpalipad dito. Ay nako. Ito lang po. Ito ang papaganda. Yung bundok na yan. Itang ano to. Sa Aguilar. Oh.
Tama-tama ka ah. Mainom may kunong katungtong ya.
Sabi ito mga pinsan ko.
Kanto na ni ate. Ano mo ya, ya katungtong.
<laughs>
Ang tagal ko, ano kaya?
Kawayan niya mga idol, kawayan. Hmm. Tapos palayan. Hmm. Ito magka magkakape daw tayo. Malupit tong vlogger na to, tao. Kasi walang pera. <laughs> Agay, agay, agay.
Ay, nakabuhay natin.
Ito ang pinsan ko naman. Ayan, ayan.
Shout out! Shout out!
Ah. <laughs>
Wait lang.
Ayan, binibidyo.
Ay, ang pangit. Pangit ng ano. Doon sa taas. Ay, video pala.
Shout out sa mga ano natin dyan, oh.
Bakit ng langit.
Shout out. <laughs>
Grabe ka na Manaya.
Ang ganda.
Walang, walang mono pa, dilmi na lang. <laughs>
Ay, man. Malupit.
Baliban.
Hindi, ikaw muna. Ikaw muna. Ay, hindi, ganyan lang.
Oh, ginaton ko doon ay.
May vlogger kaya, tinan mo kay Jeff. Ay, kuya, ano, kung may, nag, may nakapunta rito na ano. Sticker. Mga ano, ibang ano.
Oo nga, no? Tayo lang wala. Wala tayong sticker. <laughs>
Papangawi kayo.
Oo nga, no? Dito yung mga vlogger.
Kitty. Hindi pa nagpunta dito si Rid.
Hmm. Sayang, wala tayong dala. <laughs>
Wala pa si Rid.
Ano siya eh?
Uh, next na
Ayun, hindi. Zero. Senpai.
Mama J.
Ad garage. Ads.
Dami.
Ads ka na.
Nandito yung mga ano, ang dami nakapunta ng vlogger na dito mga idol.
Ay, hindi ko yan kilala.
Oh, nakita ko yun eh.
Wala pa si Rid. Ay, hindi pa nagpunta dito si Rid.
Alright. Shout out sa mga motovlogger na nakapunta na dito mga idol. <laughs> Oh.
Sarado. Mag-open pa lang sila. <laughs>
<laughs>
Ay, mag-open pa lang sila. Tayo matay dyan.
Grabe.
Hindi dati, dati pag anong nag-almusal kami ni ate mo dito alas siyete.
Mga idol, dito kami sa daang kalikasan. Sarado nga lang. <laughs>
<laughs> Nakapag-ride, sarado nga lang.
Sarado. Oh. Ayun ang pinakamagandang view. Oh.
Parang, parang ano nga yun?
Oh.
Parang dagat siya. Tingnan mo, ah, tingnan mo.